Uy, pre, pre, pre.
Uy, ano yan?
Kasi ano eh, may sinalihan ako audition.
Oh?
Ngayon binigyan ako ng script. Eh, gusto kong mag-practice kasi medyo kinakabahan ako eh. Pwede mo ba akong tulungan?
No, pre, ako tutulungan kita dyan para makapasa ka lang.
Sige, pre. Ayan, oh. Ang gagawin mo lang, babasahin mo lang naman to.
Ah, sige.
Tapos yun na. Pagka ano, titignan ko kung kaya ko na bang ano, kaya ko na ba sa acting-acting mo.
Ah. Ah, sige, sige. Kaya, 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 pre.
Sige, pre ah.
Tutulungan kita.
Sige, pre. Upo ka muna dyan, pre.
Ah, sige.
Ayan na. Okay, start tayo ah.
Ah, sige.
1, 2, 3. Okay, hindi, wait lang. Upo ka lang dyan. 1, 2, 3. Eto na, pre ah. 1, 2, 3, go. Bakit ganun, pre? Ginawa ko naman lahat. Pinahiram kita ng pera. Tapos ganyan pa yung susukli mo sa akin. Asan yung konsensya mo? Parang di ka pa nahiya sa akin. Ganyan ginawa mo matapos yung ginawa kong pagtulong sa'yo.
Babayaran naman kita, pre. Sabi ko sa'yo, bigyan mo lang ako ng pulupit, pre. Mas nagigipit lang kasi ako ngayon eh. Ayop ka, pre, ba't mo ako binasa?
Kaya kita binasa para magising ka sa katotohanan na hindi porkit kaibigan mo ko, aabusuhin mo ako.
Katotohanan ba yun? Basang-basa talaga ako eh.
Kulang pa nga yan, pre.
Okay. Ba't ganyan ka, pre? Utang na naman yun, ba't di ako binasa? Ano ba to? Totoo na ba to? O script lang? Ano, basang-basa ako, pre. Ayop ka.
Ay, pre. Wala pala, di pala babasahin, pre.
Ba't mo binasa? Ayop ka. Basang-basa ako. Ayop na script na to. Utang na, napunta sa basa.